Isa na namang boxing legend ang itatampok ko sa inyo, no, mga idol, na kung humagupit, bumitaw ng suntok ay parang lindol at gabagyo sa lakas, no? Hall of Famer. Yan, makikita niyo mga atake niya, hindi basta-basta talaga, nagbigay karangalan. Bago sumikat ang isang pangalang Manny Pacquiao, ay may nauna nang tinatawag at binansagang Luisito Lindol Espinosa, kung saan mas matangkad pa siya ng dalawang talampakan, no, kay Idol Manny Pacquiao, kasi taas niya ay 5'8", then si Manny Pacquiao is 5'6". Harina't sariwain natin ang kanyang mga laban noon sa ating pambato na Hall of Famer. Di basta-basta ito kasi ang hawak niyang featherweight, hawak ngayon ni Magnifico Magsayo na featherweight champion belt ay hawak din niya ito. Siya ang unang nakahawak nito, no? Tapos itong laban noon nilang dalawa ng isa sa mga mentor ng pambato ngayon ng Japan, ang walang iba kundi si Naoya Inoue. So ibig sabihin pag mentor, nagiging trainer ito ni Naoya Inoue, no? Itong laban ni Nobutoshi Hiranaka laban sa ating pambato na walang iba kundi si Luisito Lindol Espinosa. Hindi inakala ng batang Inoue noon nung nanonood pa siya sa laban nilang dalawa, kung saan ganito pala kabangis at ganito pala kalakas ang binansagang Dalindol na walang iba kundi ang ating pambatong si Luisito Espinosa. Biruin mo, mula Pilipinas, siya pang defending champion, siya pang dumayo doon sa Japan. Kaya mula pa pala noon ito ay parang namihasa na itong mga Hapones, no? Na papresyo talaga kasi silang imbis na tayo ang defending champion, biruin mo si Idol Luisito Espinosa pa pala ang dumayo sa lugar po nila. Oh, para depensahan lang ang kanyang laban. Pero gayon pa man, parang dito yata napagtanto ng mga Japanese na pag veteran fighter pala ng mga Pilipino ay hindi pala basta-basta sa katauhan po ng ating pambato noon na walang iba kundi si Luisito Lindol Espinosa, no? Yan. Welcome po sa ating commentary podcast sa sport sa larangan po ng boxing, no? Sa ibabaw ng luna kung saan naghahari noon ang isang Lindol Espinosa. Yan, obserbahan mo ang kanyang estilo ng kanyang teknik, obserbahan natin. Di ba mapapansin po natin na parang pinaghalo ang Pacquiao at saka Mayweather? Ayan, oh. Mala Pacquiao kung bumitaw, tapos mala Mayweather din kung dumistansya na ng kalaban. Ganon si Luisito Lindol Espinosa, no? Ayan, matutunghayan nyo, nakaputi ng short yan, ang ating pambato, si Luisito Lindol Espinosa. Siya po yung nakaputi ng short dyan, samantalang itong si nakablo ng short, si Nobutoshi Hiranaka. Yan, isa sa nagiging mentor po ng Japanese monster daw ngayon na si Naoya Inoue, no? So, pag mentor, so ibig sabihin nagiging isa sa naging trainer po ito na naghuhupog din kay Naoya Inoue. Pero di inakala ng batang Inoue noon habang nanonood siya sa laban na to na ganun ang sapitin ng kanyang idol din sa kanilang lugar, no? Kasi dati din itong world champion itong si Nobutoshi Hiranaka, no? Yan. Tapos nagkataon na siyang nagiging challenger sa ating pambato na walang iba kundi si Lindol Espinosa, kung saan siya ang defending champion dito sa belt na to, itong featherweight division, no? Oh. So ulitin, biruin mo, tayo pang nagiging champion noon sa katauhan ni Luisito Espinosa. Tapos ang idol si Lindol pa, yung ating idol ang dumayo doon sa Japan para nang dipinsahan ng kanyang belt. Yan, pinapakita na. Ah, ganun para katindi kung bumitaw talaga noon yung ating idol noon si Luisito Espinosa, no? Yan, sit back and enjoy, no, mga ka-sports fanatic dyan. Once again, big love shoutout sa lahat ng mga OFW na nagbigay karangalan din sa ating bansa, no? Kasi sila po ang bagong bayani ngayon sa panahon natin, no? Yan. And then, sit back and enjoy kasi isa na namang boxing legend noon, the Hall of Famer. Itatampok po ng ating munting YouTube channel. Pero bago ang lahat, huwag niyo sanang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang all bell button nang sa ganun ay ma-update kayo sa lahat ko pang video, no, at lahat na content ko pa na gagawin. Yan, Luisito Espinosa laban sa isang pambato ng Hapones na si Nobutoshi Hiranaka. Tunghayan nyo ang kanilang laban. Pero para sa kaalaman ng lahat, nagiging 2 division world champion itong pambato natin si Lindol Espinosa kasi bukod sa featherweight, world featherweight champion ang hawak niya, siyang defending champion. Former din to siya, nagiging siyang champion, no, sa bantamweight division bago siya umakyat ng featherweight. Kaya ganon kagaling si Luisito Espinosa. Yan, no? Kita mo talaga yung mga side step niya. Tapos yung pagpasok niya, tapos pagbitaw, sabay atras, sabay labas kaagad. Hindi siya basta-basta ma-counter talaga ng kalaban rather. Pero bago nangyari ang laban na to, marami ding bansa na dinayo itong si Idol Lindol Espinosa. Pero hindi rin lahat ng laban niya doon sa ibang bansa na ipanalo niya. Yan, may talo din siya. No? Pero ganun pa man, isang boxing legend, isang Hall of Famer, kung kailan yan matatalo, diyan yan mismo humasa at gumagaling masyado. Kagaya lang ng ating idol na si Manny Pacquiao, ngayon sa katauhan niya. Gaya ng sinabi ko, bago sumikat sa katauhan si Manny Pacquiao, sa katauhan ni Pacman o pambansang kamao, People's Champ, bago naging ganun, bago may isinilang na gano'n, naunang isinilang po itong si Idol Lindol Espinosa, no? Luisito Espinosa. Yan, tingnan. Tunghayan mo ang kanyang mga bitaw. Ayan, no? Oh, parang pinaghalo talagang Manny Pacquiao at saka Mayweather, oh. Ang lupit talaga ko. Tingnan mo yung mga side step. Tapos, yung pagbitaw din niya ng kaliwa, iwan ko kasi pwede pala siya sa kanan, pwede din siya sa kaliwa, yung fighting stand niya. Kaya malilito talagang kalaban kasi rotary pala. Oh, rotary fighter pala itong si Luisito.
Pumuisto siya na parang kanan. Tapos bumalik na naman siya sa pagiging southpaw, kaliwite. Naalala ko din, si parang yung pagbitaw niya ng kaliwa, parang may pagkadonaire din. Pero ang mostly na makikita ko dito, yung mga style niya, so ganito pala kataas ng IQ niya. Bilang mo, atake papasok, sabay labas. Hirap talaga siya makounter. Sus, kawawa talagang Japanese, oh. Duguan ang mukha, kaya no, pinahinto saglit. Ayan, balik na naman. Ang akala ng lahat kasi is titigil ng laban, pero gano'n ang Hapon eh. Yan, kikita mo naman talaga yung referee nila. Alam na, siyempre nasa bansa nila, home court advantage daw sabi, pero hindi naman gano'n ang bansa natin, no? Kaya masasabi natin noon, nagsimula yata tong hidwaan sa larangan ng pampalakasan ng boxing sa panahon pala ni Luisito Lindol Espinosa, no? Hanggang ngayon na ngayon. Sa panahon ni Naoya Inoue. Yan. Biruin mo, yung tayo pang champion, tayo pang dumayo doon sa Japan para depensahan ang belt, oh. Ganito ang nangyari kay Luisito Lindol Espinosa noon. So once again, no, mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta ng ating munting YouTube channel. Yan, paki-like at subscribe na rin po, paki-share kung maaari lang para ma-notify kayong lahat sa lahat ko pang mga content na gagawin pa, no. Yan, naghahamon pa si Nobutoshi Hiranaka. Oh, naghahamon. Ayan, <laughs> ganun katindi. May showboarding pang minsan itong idol natin si Lindol Espinosa. Dinaan lang sa apir-apir eh. Ganun pala noon dati, yung usong apir. Kaya di ba nabansagan noon sa panahon namin sa mga batang 90s, nauso yung apir. Sa kanya pala galing yan. Kasi kung hindi ako nagkakamali, 90s din ito, sumiklab ang pangalang Luisito Lindol Espinosa, kung saan ginimbal niya ang buong mundo sa laban nilang ito, no, ni Nobutoshi Hiranaka. Pero nauna nang pinabagsak niya ang pambato din ng Mexican fighter yun, yung nauna dyan sa video na to. Yan, panoorin nyo hanggang sa dulo. Makita nyo talaga ang napakalupit na kinahinatnan ng kalaban nito. Yan. Sa ating pambato na si Luisito Lindol Espinosa. Puro mga boxing legend ito nga mga ginawa. <laughs> Yan oh, yan ang tinakbo-takbuhan niya, may pagkasama pang shoeboarding. Kumbaga, yan. May sense of humor pala ito. Ganito kataas ang IQ ni Idol Lindol Espinosa. Ayan, malapit na yata to. Tapusin nyo lang ang video mga idol. Makikita at matutuwa nyo, matutuwa talaga guys kinalabasan nito. Ang lupit, kaya pala binansagan the Lindol ito. Kasi hindi nakala, kasi wala, hindi mo makitang may pretension sa kanyang mukha na ano. Parang hindi mabasa ba ng kalaban ng kanyang mukha kung atake ba o hindi. Bigla na lang sumunggap. Tapos sabay atras, sabay side step. O yan, paano mag-counter?
Parang pinaghalo nga talaga yung Manny Pacquiao ngayon na fighting style ng estilo. Tapos yung <laughs> pag ilag-ilag ng kalaban doon, parang doon din parang may Malawi Mayweather din ang dating. Oh, atake. Oh, ganun oh, ganun katindi kong umilag. Oh. Oh, <laughs> sumunggab. Tapos sabay atras. Ayan, oh. Wala, kawawa talaga. Oh, yan, tinigil ng referee kasi wala na. Duguan ang mukha ng Hapones. Akala kasi ng Hapones para lang matandang baka na pinapalambot nila at sarap nilang ulamin itong si ESPINOSA, pero nagkakamali pala sila sa inakala nila, no? Akala na napakasarap na ulam itong si ESPINOSA na dumadayo sa lugar nila. Pero ginimbal ni Idol Lindol ESPINOSA ang buong Japan sa panahon na to. Sa laban nilang dalawa ni Nobutoshi Hiranaka, no? Yan. Sana natuwa kayo mga idol sa ating content ngayon about sa legend, no? Mga legendary boxing. Yan, abangan nyo bukas kung maaari makaya namin sa oras. Ang isa na namang Onyok Velasco na nagbigay karangalan. Abang-abangan nyo po yan. Oo, yan ang plano natin gawa ng content, no? Si Idol Onyok Velasco, yung Olympian na nagbigay din karangalan ng ating bansa. Yan, akala ng lahat, itigil na ng referee. Pero ganun katindi ang Japan. Kung sa ibang bansa pa to, tinigil na. Eh, siyempre Japan, medyo pabor ang konti sa kanila. Sige, tigil ang laban. O yan. Kawawa na ang mukha dyan. Hapones, ayan o. Ganun katindi. Yan. Obserbahan nyo mga idol. Yan. Wala na. Tinigil na ng referee. Naawa ng referee.